Ay, wag kang gagalaw. Si Tita Jiang muna. Mabasahin mo na saglit. Teka, wag mo na. Ay.
Ang ganda ng background ni Tita Jiang. Nag-aral pa ng masahe para kay Dad. Kung ikukumpara, nakakahiya tuloy ako bilang anak. Saan kaya natutunan ni Tita Jiang yun?
Ah. Nung nasa Manhoy pa siya, marunong na siya niyan.
Manhoy? Pa, sa kakaisip mo sa grupo, matagal nang hindi magandang lagay mo. Baka akala mo kinakampihan ko si Guminyan pero ayokong makita na si Dad kayod para sa grupo. Tapos sa huli, wala ring mapapala. Mas mabuting makipag-ayos na lang ngayon para makuha ang pinakamagandang terms. Yung best para sa grupo at para sa'yo. Ano man ang desisyon mo, susuportahan kita.
Pumasok na. Malamig na.
Alam kong buhay at pawis niyo ang Xinliang Group. Naglagay ako ng ilang dagdag na terms. May nagsabi sa akin noon, kung hindi win-win ang acquisition, palpak ang kalalabasan. Siguro naman, Mr. Su, mas gusto niyo mabuhay ulit ang Xinliang Group kaysa naman sa mauwi sa wala ang lahat. Sige. Papayag ako. Pero may dalawa akong kondisyon. Ano yun? Una, wala kayong tatanggaling empleyado sa Xinliang. Ang tagal na nilang kasama ko. Ang laki ng utang na loob ko sa kanila. Walang problema yon. Pinapangako ko yan. Pangalawa, gawan niyo ng magandang seremonya paglipat ng shares. Gusto ko malaman ng lahat na para sa mas magandang kinabukasan ng Xinliang Group, ako si Sutao, kusang naglipat ng shares. Kaya ko rin pangukuha niyan. Ayos. Pipirmahan ko na.
Huwag mong pirmahan. Honey, huwag mo pirmahan. Bunga yan ng buong buhay mo, pagod. Hindi pwede ibenta na ng ganyan.
Wala kang kinalaman dito. Umuwi ka na.
Alam ko, babalik ang malditan yan. May masama ang pakay. Kakampi pa sa iba kaysa sa atin. Honey, huwag ka magpaloko sa dalawang yan.
Tumahimik ka! Umakyat ka!
Jiang Wanli, hindi pa dyan nagtatapos.
Di ka ba mag-aalmusal? Oh, huy! Saan ka pupunta? Sino yan? Anong ginagawa mo? Mr. Gu, pakipirma po. Ah.
Uy, Yiting. Pa, alam mo bang pinagkakaabalahan si Xu Nian? Wala po akong balita eh. Lagi siyang umaalis ng maaga, umuwi na lang ng gabi. Parang sobrang busy niya, di ko alam kung ano. Sige, check ko po. Okay. Ah, teka. Wag na, wag mo nang alamin kung anong ginagawa niya. Bahala siya sa trip niya. Sige. Labas ka na. Po. Saan ka pupunta? Uy, lalabas ka ng ganitong oras? Miss Ro. Ah, maupo po kayo. Ah, Miss Ro, ang hawak lang natin, pangalan at workplace 20 years ago. Pangalan lang ng kumpanya noon. Kung hihimayin ang sangkatutak na records. Sobrang bigat ang trabaho niyan. Masyado ring mababa yun na pag-usapang presyo. Hindi talaga kakasya rito.
Magkano pang idadagdag?
May papacheck ako sa inyo. Isasend ko yung litrato mamaya. Mr. Go. Nahanap niyo ng info sa lalaking yon? Hindi pa. Bakit hindi pa rin? Kasi isang litrato lang ang basehan natin, Mr. Gu. Kailangan ng oras. Bilisan niyo. Mr. Gu, pinaghihinalaan niyo ba si Xu Nian na may connection sa lalaking? Huwag ka na magsalita. Huwag ka na mag-usisa. Tapusin niyo agad. Opo.